Agri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man tumapanood, nandito tayo ngayon sa Porac, Pampanga para saksiyan yung karera ng kalabaw dito.
Siya pangulo ng
May ano po ba rito, sir?
Opening.
Kayo po yung ano, opening po ng
Opening ngayon. Oo, ako yung bilang ano ng
Karera ng kalabaw.
Sige po, pagpaliwanag niyo nga po.
karera ng ngayon yung opening.
Kung kailan, kung hanggang kailan, paliwanag niyo nga po.
Ganito yan, umpisa ngayon.
Opo.
Tapos every Sunday, merong oo, practice, ano rito, laro.
Karera. Ah.
Ang final namin, April
Natatapos po.
19.
19.
Yun,
Hanggang piyesta na yun, kaagri.
Yung piyesta kasi rito, April 20.
kumbaga parang linggo-linggo meron.
Oo.
Oo, meron kami.
Pero yung pinaka-tournament, yung ano nyo, hindi rin tournament yon, parang ano rin.
Hindi, tournament din, kaagri, tournament.
Hindi, yun na to, may price yun.
Tournament na yon sa April 19. Oh, imbitahan nyo po yung mga, ay kahit sino po pwedeng pumunta.
Oo.
Oo, oh,
Oo, pwede.
Open mga kakri, April 19.
In-invite namin po yung mga taga Nueva Ecija, palaro.
taga Nueva Ecija.
Parang pinaka-practice nyo, tuloy, parang may laban na, ano.
Oh, yun.
Ayun, oh, ang galing ng practice nyo, sir, ah.
Katuwaan ba?
Sige po, ah.
Oo.
Go, congratulations po, ah.
Ay.
Mga kakri, April 19 na, open daw mga kakri. Yun yung pinakalaban.
Every Sunday, meron kami championship.
Championship.
Championship. Pero ito, walang ano to.
Lingguan.
Walang points yan. Kumbaga, practice lang.
Oo, practice lang.
Puro
Pinaka tournament April 19.
Oo.
Sige pa. Pero kung
iniimbita lahat ng buong karerista, kaagri.
ayan mga kakri.
Lahat ng karerista, iniimbita.
Sige po.
Oo.
Yan ako po. Yan ako po. I-upload ko po.
Okay.
Buong karerista, April 19. Meron pala rito. Dito rin po yung magiging ano.
Nagpapakarera, mga kambal kamo, Pineda.
Mga kambal, Pineda, magpapakarera.
Oo.
Masaya po ka nakilala kayo, sir, ah, mga kakri.
Okay.
Ito.
Ay, mga kaibigan natin, kaagri, ayan, oh.
Ano.
Mga
Eh, San Miguel, sa Bulacan.
Mga kakri, ito. Ano kaya pangalan nito? Daming tao mga kakri. Practice pa lang yun. <laughs> Race number 1 natin mga kakri. Unang maglalaban. Ano pangalan niya, sir? Kidlat. Taga saan si Kidlat? Planas mga kakri. Parang batang-bata pa si Kidlat mga kakri. Ito naman yung kalaban niya, si Misteryoso.
Oh, Marcel to.
Ha?
Kuya, ano pangalan niyan?
Governor.
Governor, yan.
Paring Tasyo.
<laughs> Governor, mga kakri.
Kakri, konsyal. Si konsyal ng ano?
Konsyal.
Shout out mo si Paring Tasyo.
<laughs> Alam mo, konsyal ah. Oh.
Ano konsyal yan?
Ay, nanonood si Tasya.
San Francisco.
Ayan oh. Si Tasya, mga kakri, para mabilis, doon tayo.
Nanonood si Paring Tasyo.
Magkano ano niyan?
Ay, hindi pa alam, mamaya.
Mamaya, <laughs> maliitan lang, pambiling juicy, mga kakri. <laughs> Doon tayo, mga kakri, sa kabilang camera. Ay, aabutan pa yata! Aabutan pa yata, mga kakri, ang nanalo! Si Governor, mga kakri.
Muntik pang
Luluwan niya pa mo!
Governor, mga kakri.
Damo natin eh, may tagal. Ay, siya.
Kaya pala doble tawagan, mga kakri. <laughs> Kakri, next race natin, mga kakri. Ito, si Misteryoso. Gantang kalabaw ni Misteryoso. Ang laki, mga kakri. Oh, pambihira. Gantang kalabaw pala to.
Oo.
Misteryoso. Nilaban na ba to sa Basal, ano? Nakita ko na ba yan? Hindi pa.
Hindi pa. Pero nilaban namin yan sa ano? Sa...
Bagong sikat. Wala ako, no? Pero nung mga nakakaraan, nung ano, hindi pa, ano? Kaya pala ako bago. Misteryoso, mga kakri. Ang kalaban naman niya, si Murado, ayun. Pagbabalik ni Weng Baluyot. Galing Taiwan, umuwi. Wala daw karerang kalabaw. <laughs> Kompleto tayo bayag. <laughs> Pambihira. Ayo.
Yan! Bigyan mo 500.
Oh, rules. Oh, rules daw. Tinatanong yung rules.
Adyan mo muna ako.
Hindi ko naiintindihan yung mga kakri. Basta, bahala na kayo makinig.
Nung may abalik, may sambuk ka. Makanya itang regular yan eh.
Oo, okay mo ito, bossing. Ali, bossing, meron pa sabi, nung halimbawa, alaking pilatan, ene, halimbawa, may tapat yan.
Tingwan ninyo.
Eh, ali, yang ene ke, ene, paka kanya ning gamat na po, tapagpagane bunto, mayangap ya, lumayas ya.
Basta
Nung ala ke. Ing pangalak sing kinyan damulag, makanya, gugong, ene pakagong.
Ali, sport game yan.
Wow.
Ay, na, pagsabihan ko na rin ano
Nung alayang pilatan eh, pero nung atin yung pilatan, okay mo ito. Pero nung alayang pilatan, siyempre madikit siya.
Wa, papangin ito na pagsabihan
Wow, sige.
Eh. Inyatan yun. Ano ba sabi, Weng? <laughs> Bawal magbagan, gano'n. <laughs> Hindi ko naiintindihan. Inyatan lang yun. <laughs> Bawal magbagan. Ayan, magkadikitan. <laughs> Ang pagbabalik ni Weng Baluyot, mga kakri.
Oh, mga kakri, next race natin mga kakri. Ito si Murado. Murado. Kuya, ano pangalan? Ay, ingat ah. Shoutout na kay Jan Jan Valerio. Ay, Valerio. <laughs>
Yalep, yalep.
Ito naman si Misteryoso versus Morado, mga kakri. 33. Bakbakan yan mga kakri. Para makita natin kung sino mananalo, doon tayo. Sa kabilang camera.
Ay.
<clears throat> Nauna na si Misteryoso mga kakri. Malayo mga kakri. Pambira. Pinakain ng alikabok. Sumunod na lang mga kakri. Ayan na. Pinakain ng alikabok ni Weng Baluyot mga kakri. Si Morado. Nakatayo na mga kakri. Mga kakri, Weng Baluyot galing Taiwan, umuwi para sa karera ng kalabaw. Ayan na! Misteryoso on the go! Yabang naman ni Misteryoso! Kumakambyo pa! Ayan na! Bong! Bang! Bang! Ayan na! Si Weng! Nalaglag na! <laughs> Magkano? Magkano? 20! <laughs> Tuwan-tuwa si kaibigan ha. Lalaglag yung motor doon ha, taga saan?
Ako na.
<laughs> Mga kakri, next race natin, Little Bataan. Sino ba makakalaban ni Little Bataan? Ayo, macho ng Lubao mga kakri. Lalaban yun dito? Tingnan niya natin kung gaano mabilis yan mga kakri.
Yan ang Little Bataan.
Oo.
Susubok ulit si Little kung may takbo.
Little Bataan, susubok daw kung may takbo. Siyempre may takbo yan si Little Bataan yan, di ba? <laughs>
Kung may takbo pa.
Ay, hindi, ilalagay ko yun. Yung mag...
Ilagay mo muna yun.
Kung may takbo pa, susubukan.
<laughs>
Lagi pa man nanonood yung
35,750 na kasama mga kakri. Ito naman yung kalaban ni ano pa pangalan niya ka? Macho, picture kayo kuya. Picture lang. Teka lang, ito muna. Para meron kayong remembrance para 1, 2. Ayan mga kakri. Sige pa. Ito na si Macho mga kakri. Kaibigan, ingat ha. Taga saan si Macho? San Francisco mga kakri. Para mabilis mga kakri. Doon tayo. Sa kabilang camera.
Agri, pambihira. Magkapantay lang. Magkapantay lang mga kaagri, magkapantay. Magkapantay, magkadikit. Magkapantay, magkadikit. Little Bataan mga kaagri versus San Francisco. Ang ganda ng laban mga kaagri. Magkapantay, magkadikit. Magkapantay, magkadikit. Ang nanalo, Little Bataan. Ganda ng laban mga kaagri. <laughs> Ang ganda ng laban mga kaagri. Atuan-tuwa si kaibigan, bang. Boga, sayang ako. Puro llamado. Puro llamado nanalo mga kaagri. Ganda ng laban. Oh, kaibigan, ano masasabi mo sa laban na yon?
Pauna na magtiwala yun.
<laughs> Nagpabaya daw mga kaagri. Nagpabaya. <laughs> Mga kaagri, nanalo. Little Bataan. Mga kaagri, revista ni Kilabot. Kilabot on the go mga kaagri, kapatid ni Little Bataan. Ayan na. Oh! <laughs> Eto na mga kaagri, si Spoiled ng Florida at si Weng Baluyot, makadikit lang. Ay, <laughs> ingat ah. <laughs> Makadikit lang.
Ini boge, tagi ko.
Oh. Ayan na mga kaagri, si Spoiled. Spoiled ng Florida mga kaagri. Tsaka si Weng. Ayan na, naku po, hindi mapipigil yan. Ayan na, bong! Nasa kasana, bang! Bang! Nalaglag na, naku po, hindi napigil mga kaagri, pambihira. Ano nangyari, nalaglag si Weng. Pambihira, habang andito, lalong bumilis si Spoiled. Lalong bumilis. Lalong bumilis si Spoiled. Hala na. Hindi na nakita. Asa na nagpunta?
Oo, oh, damulag, damulag, damulag.
Hindi na uli mga kaagri.
Ang bihira. Weng! Weng! Pagdating dito, lalong bumilis, no?
Klase talaga, balo.
Bakit ganon? <laughs> Dapat pala, inabangan ko rito. <laughs> Ang bihira. Pagdating doon, bumilis eh. Bumilis. Ang bihira.
Nagpapabigat na ako dito yung ginay, ganyan.
Di ko. Agri, ito na yung palagay ko. Ito na yung last race natin tong araw na to, mga kagri. Anong pangalan niyan, kuya?
Skeleton.
Ala, Skeleton. Ayan, yeah, Skeleton na lang. Skeleton ng Little Bataan. Little Bataan. Ha?
Pora, pora.
Porac. Ah, ang kalaban nyo, Little Bataan.
Sa San Francisco.
Ah, San Francisco kalaban nila, mga kagri. Skeleton. Magkano plasada? Hindi pa, wala pa. Iipon pa. Mga kakri, si Skeleton, ito yung kalaban, bulo lang mga kakri. Oh. Ito pala yung kalaban niya mga kakri. Kaya ano naman pangalan niya, kuya? Sonic mga kakri. Ayan yung tumakbo kanina.
Ay, hindi pa tumakbo yan.
Hindi, yung revista kanina.
Oo.
Ay, mabilis din to kanina. Sonic mga kakri. Bulo lang. Tapos ayun naman si Skeleton.
Oh, yun, oh, tinatawag pa yung ano niya, nanay niya.
Ito na, si Sonic. <laughs>
Ng gatas na, ano karni ng gatas?
Magkano plasada?
Pasusuan niya pa. Papadidiin muna.
Mabilis din niya kanina, nakita ko. <laughs>
Para may lakas.
Ayan na, oh. Sinipa. <laughs> Sino naninipa? Naninipa mga kakri. <laughs> Oh, mga kakri, huling laban to ah. Eh, si Skeleton ng Little Bataan. <laughs> Kaibigan, ingat ah. Ay, Porac pala, Porac mga kakri.
Pinasakay lang.
Pinasakay ka lang. Porac mga kakri, ito naman, San Francisco. Si Sonic. Kaibigan, ingat ah.
May panganyang kayo mo,
Ay, nako po, nagwawala na isa yun. Ayaw papigil mga kakri, masyadong excited naman yan. Palagay ko, hihiga na yan. Mga kakri, banigat una ng kailangan yata nito. Tingnan muna natin kung ano magiging plasada.
Mga kakri, ayan na mga kakri. Nahuling pinawalan mga kakri. Sonic. Nako, naharang pa. Doble mga kakri, pambira. Pambira. La sindikato yata mga kakri. Ayan na. Mga kakri ang nanalo. Si Skeleton, double. <laughs> Oh.
Tablo ko tablo.
<laughs> Nahuling minano dun eh. Ah, sabi ng hineta, tabla daw.
Kami na siya kitang committee siya. Pupulay na naman yung metong, makatala niya pa yung metong.
<laughs> Tabla daw mga kakri. Kala ko ano eh. Kala ko chope mga kakri, hindi pala. Tabla pala. <coughs> Kaibigan, ano yung tabla, tabla? Sabi dan?
Chong, tayo expose mo, Chong!
<coughs> Ba't pinawalan kasi pa? Ba't di na pinawalan niya sa'yo?
Aliyo, matindi.
Ah, doble. Kala ko na sindikato, hindi pala. <laughs>
Tabla niya, kalpang. Bahay na binili. Taba ka nito, tayo. Taburan nyo ng malawot tayo, na binili. Pero sinabi nang nagbabago, tabla. Hindi na. Hindi na.
Ito rin yung takamutar ng Chong.
Maraming maraming salamat. Balik na mga babet.
Okay, salamat. Kagre, maraming maraming salamat.
Ah, okay. Mga kakri, tabla yung huling laban mga kakri. Pero ganun pa man, April 19 yung pesta dito. Ay yung laban ng... Pa. Di po. Shout out. <laughs> Pamira. Mga kakri, April 19, pwede open daw to mga kakri. Ah, pwede kayong pumunta rito mga karerista ng kalabaw. Tapos kada linggo, meron silang laban na ganyan. Pwede rin kayong pumunta. Hanggang dito na lang yung vlog ko mga kakri. Maraming maraming salamat. Thank you very much, tabla.